Guys, ginagawa ko po yung strap po. Lalagyan ko po ng webbing tsaka LL. Sa strap po, ibang klaseng style ng mga strap. At iba-ibang klaseng style din ng mga pagkakabit ng mga webbing niya. So, kanya-kanyang ano po yun, style ba? Sa akin guys, maiksi lang yung webbing niya. So, ito lang po yun sa akin. Itong isang klase pala, hindi naman lahat. Ito lang isang klase na to. Ganyan na guys. So, yun lang po, salamat.